May tira ka bang ulam at kanin? Don't worry dahil yan ay ile-level up natin. Sa halagang 15 pesos, yung kanin mo kayang pasarapin. Magpirito muna tayo ng itlog. Tapos isangag natin yung bahaw na kanin. Yung boring na kanin mo kayang pasarapin ng UFC Fun Chow Rice Mix. Bale, may dalawang variant po ito. Isang meaty yang chow at isang seafood yang chow. 15 pesos ko lang nabili ito pero kayang pasarapin at i-level up yung kanin mo. Meron itong real meat and vegetable bits na wala yung other brand. Yung UFC Fun Chow kasi eh marami talagang sahog compare sa ibang rice mix na puro granules at ginagawang pampalasa lang. May natira din akong piniritong manok kagabi dito. Kaya naman chicken sisig ang gagawin ko. Dahil pasukan na ng mga estudyante ngayon, bagay na bagay itong fried rice with UFC Fun Chow na pang-almusal at pangbaon. Sapagkat ito'y nakakabusog dahil napakaraming sahog. O diba? Kanin pa lang, ulam na. Heto ng ating sisig fried rice. Mabibili ang UFC Fun Chow sa Lazada, Shopee, TikTok Shop at grocery stores nationwide. Ilalagay ko na lang sa comment section yung link para makabili na din kayo.